So sa video na to, iti 3 star natin tong bagong challenge ngayong August season. Ito yung Ricochet Rumble. So simulan na natin to. So para ma 3 star natin to, ang gagawin lang natin is ida-drop natin yung Royal Champion dito. Okay. Tapos click natin Inferno Tower. Tatlong hits lang. 1, 2, 3. Tapos back. Okay, controllable challenge kasi to, kaya pwede natin makontrol yung ating hero. So ipinul ko lang itong mga event troop na to para mapatay natin sila. So pagkatapos nun, dito naman tayo sa bandang baba. So, Archer Tower naman. Okay. Yan naman yung next. So yan. Tapos yung mga Ice Wizard. Okay. Pagkatapos niyan, yung mga Ice Wizard, diretso naman tayo dito sa likod ng mga Fire Spitter. So kailangan natin wasakin yung mga yan. 1, 2, 3, kabila. 1, 2, 3. Tapos dito tayo sa baba. Tapos diretso tayo sa Archer Tower ulit. Tapos Haste Gem. Click natin tong, okay, yung X-Bow. Tapos click ulit natin yung isang X-Bow. Archer Tower. Tapos diretso tayo agad dito sa ano, sa likod ng, wasakin natin tong Archer Tower. Okay, pag nawasak natin yan, ito namang mga Fire Spitter. 1, 2, 1, 2. Pagkatapos ito na, diretso na tayo dito sa Air Defense, pababa. Okay, kuha na natin. Siguro pakawala rin natin yung Unicorn. Okay, tapos punta tayo dito sa pangalawa, dito sa baba. Okay, ikot lang natin. Hayaan mo na yung ano, hayaan mo na yung golem, hindi naman makakahabol yan sa Royal Champion. So pakawala natin itong dalawang Azure Dragon gamit yung Electro Boots. Okay, tapos ayan. Sa akin na natin to. Pakawalan ulit natin yung Electro Dragon dyan. Okay. Electro Boots lang natin yung ano. Ayan, makikita mo yung ginagawa na ng ano, yung ginagawa ng mga Azure Dragon, sila na yung bahalang mag-take ng Town Hall, ng mga Ricochet Cannon. Yung Golem, hinayaan na natin, hindi na natin kailangan patayin yan. Okay, yung Azure Dragon yung bahala dyan. So kung kailangan niya patayin yan o ano man, pwede mong palagan, ganyan o kung ano. Pero I think hindi naman siya necessary. Okay. Makikita mo, 3 star natin itong base na to, walang kahirap-hirap. Ganun lang gagawin natin, mati 3 star mo na to. So wag na wag mo lang ira-rush na wasakin agad yung mga Azure Dragon o yung mga army camp ng Azure Dragon para hindi mag-fail yung attack na gagawin natin dito sa challenge ito. So kapag ginawa mo yon, mati 3 star mo na tong challenge ito. Ayun lang, bali dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Happy 13th anniversary sa Clash of Clans at sa inyo. I hope na nagustuhan nyo itong video na to. And kung nagustuhan nyo to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction kayo, pwede kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag kayo makakalimot na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.